Posibleng simulan na ng Kamara sa mga susunod na linggo ang pagdinig sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Inilatag naman ni House Speaker Martin Romualdez ang mga sektor na bibigyang prioridad sa panukalang pondo. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita, live.
Naomi, tiniyak ng liderato ng Kamara na bibigyang prioridad nila sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon ang mga programa patungkol sa aspekto ng kalusugan, agrikultura, gayon din sa iba pang pangailangan ng ating mga kababayan. Sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa Lunes, tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na patuloy nilang tututukan ang pagtugon sa pangailangan ng ating mga kababayan. Isa sa mga inaabangan sa Kamara sa mga susunod na linggo ang budget season o pagtalakay sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Giit ni Romualdez, kabilang sa mga bibigyan nilang prioridad ang mga programang pangkalusugan ng pamahalaan. Kahapon, kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at iba pang opisyal ng gobyerno, pinangunahan ni Romualdez ang groundbreaking ceremony ng isang bago at state-of-the-art 15-story tower complex sa West Visayas State University Medical Center sa Iloilo City. Bahagi ito sa mga hakbang ng pamahalaan para ibayong matugunan ang mga pangangailangang medikal sa Visayas at maging sa Mindanao, kaya talagang pinaglaanan nila ito ng pondo.
After passing the budget, this is part of our oversight functions. We want to make sure. Dapat malaman natin kung maayos ang pagbaba ng ating budget, ang resources ng gobyerno sa itong mga initiatives.
Sa gitna naman ng mga issue sa First Lady, naghayag ng buong suporta para sa kanya ang House Leader.
Ma'am, basta alamin mo to, we all love you and we are all behind you. So you are in home territory and we will support you all throughout the term and beyond of President Ferdinand R. Marcos Jr.
Para naman sa sektor ng edukasyon na prioridad din ng Kongreso, 1,500 estudyante rin mula sa Panay Provinces, kabilang ng Iloilo, Aklan, Antique, Capiz at Guimaras ang nabigyan ng pinansyal na tulong sa ilalim ng Integrated Scholarships and Incentives Program. Inilunsad ito sa Iloilo City kahapon.
Sigurado naman nakikita natin sa ating saligang batas, ang edukasyon ay ang number one priority dito sa budget process. Kaya sinama natin lahat nandito, lahat ng officials from the education sector and of course, With our team, our very, very hard-working congressmen.
Kasama sa mga aktibidad sa Iloilo City si Commission on Higher Education Chair Popoy De Vera at sa isang talumpati, ibinida rin niya ang mga inisyatibo ng kanilang ahensya.
I'd like to inform our First Lady and our Speaker that there are more than 3,000 students now full scholar under the Doktor Para sa Bayan Law. Under the leadership of President Bongbong Marcos, we have initiated a special project between the UP College of Medicine, West Visayas State University, and MSU General Santos to partner with the University of Adelaide in Australia on simulation-based learning.
Bukod naman sa kalusugan at edukasyon, matagal na rin prioridad ng administrasyon ang sektor ng agrikultura. Kahapon, nasa 1,000 magsasaka at mangingisda ang hinataran ng tulong ng Kamara. Laking pasasalamat naman ng mga benepisyaryo, lalo na ngayong nakararanas ng El Nino ang bansa.
Masyado na, ma'am, niyog, saging, lahat, mga tanim ng mga gulay. Wala na kami ng dahil sa init po, ma'am. Kaya ma'am, salamat ma'am, natutulong.
Mas maganda yon para makabawas-bawas na sa pangkailangan namin sa bahay. Kasi drought ang nangyari sa palayan namin, no.
Naomi, kahapon ng ilang kongresista mula sa Iloilo nandun nga rin sa mga events ni Speaker Romualdez at abot-abot yung pasasalamat din nila dahil nabibigyang pansin din sa panukala nga o sa pambansang pondo para sa taong ito yung mga local projects na mahalaga rin naman para sa ating mga kababayan. Naomi?
Yes, Mela, bago yung budget season, may mga prioridad din bang talakayin sa mga pagdinig sa susunod na linggo ang Kamara?
Naomi, sabi ni Speaker Romualdez, kabilang sa mga nais nilang talakayin naman dito sa mga pagdinig sa Kamara itong presyo ng mga bilihin, lalo na yung mga nakikita nila na malayo sa farm gate prices. Ang sabi kasi ni Speaker Romualdez, alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr., talagang dapat bantayan yung presyo ng mga bilihin para naman hindi umaray yung ating mga kababayan at para mabigyan sila ng mas maginhawa nga pamimili at buhay in general. Naomi?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.